Pare, ano, pinagpatay mo pa ng cellphone na eh.
Basta pagka nag-asawa, ganyan ang gawin niyo ha. Para maganda nga yun na kayo'y na ano ko na.
Namumulat na sa iya.
Oo, wow, naimumulat ko yun sa iyo ang buhay may asawa ha. Mm Oo.
Matapang ka na nga. Sige.
Oh, sige.
Okay.
Ano ba yatot? Uwi ba yan na matino ng asawa, ha? Ha? Uwi ba yan na matino ng asawa? Kanina pa ako nagte-text sa'yo, ha? Kanina, kanina pa ako nagte-text sa'yo, ha? Hindi, hindi ka man lang nasagot, ha?
Hindi ko na ulitin nga, hindi na.
Kanina ka pa, ha? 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 Pinatay mo pa ang cellphone mo, ang kapal na mukha mo, ha? Nanggigigil ako sa'yo, ha? Para ano, hindi ka matawagan, ha? Para hindi ka matawagan? Sa susunod na ulitin mo pa yan, sinasabi ko sa'yo.
Oy, pasensya na pare ha. Ay,
Kulang pa pare ang tapang mo?
Kala ko matapang ka.